Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga sa inyo lahat. Uh, mag-share naman po ako ng panibagong orasyon po na magagamit po sa pang-araw-araw. At uh, narito po ang i-share ko po. Uh, i-share ko po ngayon po ay yung uh, orasyon panghigop ng lakas ng kalaban. Yan po. Usalin sa isip na at ihip po sa dibdib at isipin ang kalaban na hinihigop mo ang lakas ng kalaban at ihip sa uh, ihip po sa hangin. Yan po. Narito po ang orasyon po na uh, panghigop sa lakas ng kalaban po. Kataas-taas ang Diyos, higop ka, kalaban ka, kalaban ko, A I U U, Yeshua, Kwa I U. Kataas-taas ang Diyos, higop ka, kalaban ko. I I U I I U U U, Yeshua, Kwa I I U. Kataas-taasang Diyos, higop ka, kalaban ko. I I U U U U, Yeshua, Kwa I I U. Kataas-taasang Diyos, higop ka, kalaban ko. I I U U, Yeshua, Kwa I U. Tatlong beses po. Uh, sana po uh, gamitin po lamang sa tama po at huwag gamitin po sa kasamaan. Ang dapat pong higupin niyo po yung uh, uh, yung galing po sa kanan po, kung mali po yung ginagawa niya, uh, kung po, uh, pwede niyo pong higupin ng kanyang lakas po. Pero kung galing po sa kadiliman o sa mga Uh, masamang kwan po, huwag nyo na pahigupin. Hayaan nyo na lang po. Kung halimbawa mangkukulam po, huwag nyo higupin po yun kasi uh, kukun po yung bertud sa inyo. Mahirap din po yun pag uh, galing po sa kwan po, uh, sa mangkukulam o sa mga masamang espiritu na kung po huwag nyo higupin. Piliin nyo lamang po ang higupin nyo kung gusto nyo po at gamitin po lamang sa tama na pamamaraan po. Huwag nyong abusuhin ang orasyon na to. Baka para hindi po kayo mabusong uh, aking mga binabagay mga orasyon. Po, panghigop po. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, ano po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po pakiingatan po palagi ang aking mga binabagay mga orasyon. Maraming salamat po.